Grabe, ito na pala lahat magiging laman ng bagahe ni Kalbong Seaman TV. Oh, she! Magugulat kayo guys kung gaano kadami yung pasalubong ng kalbo. Paano ba naman, dumadami na rin yung ating mga followers, kaya tatawagin natin tong chocolate overload for today's video. Sa totoo lang guys, marami pa akong gamit na dapat unahin, pero hayaan na natin yan, ikarga lahat ng chocolate. Let's go! Eto nga pala yung number one priority ng kalbo, ilagay lahat ng matatamis, walang maiiwan ni isa. Sheesh! Yung mga gamit ko naman guys, yan ang hindi ko sure, baka kaunti na lang talaga yung madala. Pero don't worry, hindi naman yan nag-expired katulad nitong chocolate. Ang magiging problema lang guys, kung sakaling iiwan ko lahat ng gamit, sabay hindi na pala ako makakabalik. Alright! Pero tiwala lang, mahal tayo ni Mama, kaya Kalbong Seaman TV, ibagahe mo na lahat yan. Let's G!
Ito naman tayo maglagay sa kabila.
So ayun na nga guys, after ilang buwan ng pag-iipon, mga bansang pinuntahan, ito na lahat ng mga papasalubong ni Kalbong Seaman TV. Sheesh!
May mga sapatos pa ako, bag. Sabay meron pa ako mga iba-iba dito. Sheesh! Sabay ang dami ko pang damit. Paano na lang ang life? Di na kasya. Sorry na lang.
Okay, dahil chocolate overload na yung dalawang bagahe natin guys, titimbangin naman natin sila. Kaya sa mga followers natin, dalawang bagahe na yung pwede nyong hulaan, kahit ano yung tumama dyan, palag-palag na yan. Syempre, ang makahula guys, may pasalubong with shoutout, Omsim! Saka maraming salamat na rin pala sa mga sumusuporta kay Kalbong Seaman TV, lalo na sa mga masisipag dyan, matik, may chocolate. Mahal na mahal ko kayong lahat, wag sana kayong magsawa sa bacon, pati na rin itlog, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. O, ano pang hinihintay nyo? Isang hula lang ang mag-flood, hindi kasali. Oh yeah! Kita-kits tayo sa Pinas, see you ulit next vid, bye-bye you!